Kumusta ka na?
Okay naman po.
Eh, balita ko raw, kinuha raw yung dalawang bata.
<laughs> Opo.
Sino yung sumama?
Eldest tsaka bonso.
Eldest, yung ano, yung special child.
Mm.
May trabaho ka na, sir?
Yes po.
Isang katrabaho.
Sa Ortigas po. Call center.
Eh, Cavite, ang layo.
Opo.
Ilang minutong biyahe mo?
1 hour 20 minutes.
Saka mahal yung renta mo doon. Maraming mga netizen nagsabi, 5,000, mahal.
Actually, dati pa yung plano ko na gusto ko lipat sa kung lapit sa trabaho. Ang problema kasi ang isa graduating na, is, susunod taong ito graduating po. Mm.
Saan bang nag-aaral to? Sa Cavite.
Opo.
Patapusin natin pag-aaral nila.
Opo.
Kasi sayang.
Ganina usap kami, meron sa tita niya sa Cavite. Baka doon ako iwan sa ang bata. Pero sapotan ko na anong kailangan sa eskwela, ganun.
Ito yung isa,
Hindi ko sigurado, baka kasama sa akin. Lipat sa eskwelahan.
school year niya 2 months na lang.
Oo, opo, opo.
Tapusin natin yung 2 months na school year.
Yes po.
Mas maganda hindi kayo magkawatak-watak. Gusto ko magkasama kayo.
Opo, opo.
Pagkatapos ng 2 months na school year, transfer kayo dito sa malapit.
Opo.
Okay yun. Okay naman trabaho nyo dito sa Ortigas.
Opo.
Maayos naman sweldo.
Ay, sa opo, ma'am.
Pwede malaman magkano sweldo mo?
90 plus.
90,000.
Mm.
Good deal niyon. Di, kaya pala maayos na itong mga bata.
<laughs>
Okay. Pero yung anak mo doon na dalawa, tinutulungan mo rin.
Actually, gusto ko kukuha balik.
Ah, kasi naghati na kayo. Siya nang bahala doon sa dalawa, ikaw nang bahala sa dalawa.
Opo. Yes po, opo.
Bakit pumunta si Mrs. at kinuha yung mga bata?
Time na punta siya, meron sila competition sa Duramanday, sa banda sa eskwelahan. Then, so, since hindi ko pwede attend, so nanay nila siya ang punta. Then, kung tapos na, ba, uwi sila. Then, susunod na araw, kung punta sa bahay ko. Then, nausap kami. So, eldest tsaka bunso na kailangan bantayin, doon na siya ang bantay.
Okay.
Because ang eldest po, ang problema kasi sa, especially while working, hindi ko sigurado asan siya punta.
Ah, pasaway.
And then, minsan hindi siya uwi.
Hindi na mabantayan.
Then, 2 weeks ago, galing ko sa trabaho, tulog siya sa bahay.
Okay.
Pero tabi ang lalaki niya, boyfriend niya,
Oh, ilang taon na yung anak nyo?
sa team po.
May boyfriend na, 13?
So, kailangan bantayan yung lagi. So, nausapin ko sa anak ko, then tawag ko sa barangay agad. Meron sila record sa barangay. Nausapin ko sa magulang nila.
So, pinili ng babae, sumama na doon sa nanay. Si nanay at saka boyfriend niya, ano nangyari?
Sabi niya, walay na daw sila.
Nasaan ngayon nakatira si nanay?
Valenzuela po.
Valenzuela. Andun, tita niya, andun yung anak mong panganay, pati andun yung bunso.
Bale, tita niya. Bonso po. Opo.
Sige, patapusin natin pag-aaral nila. Pag natapos yung pag-aaral yung sa school year lang, pwede kayo mag-move sa Ortigas.
Yes po.
So far, maganda yung 90,000. Maayos na sweldo na po yun. So, yung mga bata, hindi na nagugutom.
Oh, ang problema kasi since malayo ang biyahe, bumili ko motor. Second hand scooter.
Okay.
Ang last Monday bangga ko.
Bangga mo.
<laughs> Ang overtake ko sa jeep, ang baba ang isang matanda.
<laughs> Bakit mo nabangga? Oh.
Then, hindi siya tingin sa likod, takbo agad.
Ano nangyari?
Ang bangga ko, ni hospital siya.
<laughs> O di, sinisingil ka ngayon.
Oo. Pero ang sinabi ko na, explain ko na anong situation ko, meron mo.
May lisensya ka ba?
Ang computer papers na. So, problema kay bayad sa hospital lang.
Patay ngayon. Eh, magkano ba sa ospital?
For so far, 48,000.
At least meron ka naman ng 90,000.
Opo, ako ang sahod na.
Ayusin mo yung problema mo doon sa nakabangga mo. Ako tutulong kung ano man yung para sa mga bata.
Opo, opo.
Doon, personal mo problema yon.
Yes po.
Lalo pat kung magta-transfer na, magrenta kayo ng apartment, tutulong ako.
Opo, salamat po.
Yun, gagawin ko.
Opo.
So far, maganda naman yun. May trabaho ka, happy ako. Happy ka naman. Okay naman. Huwag kang pasaway. Huwag mong gayahin yung ate mo.
Eh, ito, bait naman siya. Hindi na siya pasaway.
Very good. Very good. Huwag kang pasaway, ha? Mabait ka. Yung isa, nasaan?
Ah, pasok po. Afternoon siya klase. So, ito, umaga siya uwi.
Okay.
So, kasama ko siya.
Sige, I'm so happy for you. Important sa amin yung kalagayan ng mga bata.
Opo.
Alright.
Yes po.
So, salamat po sa pagpunta. Pag meron kami may tulong para sa mga bata, sabihin nyo lang.
Thank you po. Opo.